Magandang umaga, narito na ang P T V Balita Ngayon. Nanawagan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga employer, mga empleyado at iba pang stakeholder na manatiling nagkakaisa sa pagtataguyod ng full recovery sa labor market sa gitna ng mga pagsubok sa ekonomiya. Hinikayat ng Pangulo ang stakeholders sa pagtataguyod ng mas maraming trabaho tungo sa isang bagong Pilipinas. Dagdag niya, dapat magtulungan para maisulong ang mas maraming dekalidad na trabaho na magpapaunlad sa buhay ng mga Pilipino. Pinuri rin ng Pangulo ang DOLE sa pagprotekta sa mga karapatan at kapakanan ng mga manggagawa.
As a nation that takes pride in our globally competitive workforce, we count always on the role of DOLE in securing their rights, welfare, and empowerment. The feats you have achieved and the challenges that you have overcome these past nine decades have turned you into a reliable arm of government in meeting the needs of our workers, both here and abroad. As you recognize the outstanding service of your officials, employees, and stakeholders through this event, I trust that you will also renew your commitment to ensuring the legal, humane, and dignified working conditions for our Filipino workers. Sama-sama po nating tuparin ang pangako ng isang bagong Pilipinas para sa lahat, kabilang ang ating mga mahal na manggagawang Pilipino. Mabuhay ang DOLE! Mabuhay ang ating lakas paggawa!
Pinuri ng mga senador ang security official sa pagkakaaresto sa isa sa mga suspect sa pambobomba sa Mindanao State University sa Marawi City noong nakaraang linggo. Hinimok ni Senator Imee Marcos ang otoridad na magpatuloy hanggang sa matunton ang utak sa karumal-dumal na krimen. Nanawagan din siya na magsama-samang pagtulungan ang isang pangmatagalang kapayapaan. Hinikayat naman ni Senator Koko Pimentel ang law enforcement agency sa mabilis at malalimang investigasyon sa nangyaring pambobomba. Kung si Senator Ronald De La Rosa naman ang tatanungin, pwede nilang imbestigahan sa Senado kung nagkaroon ng pagkukulang sa intelligence gathering ang mga otoridad kaya hindi napigilan ang trahedya.
Most likely kasama yan. Kasama yan. Kasama yan. Dahil nga, ah, lives has been, ah, lives have been lost, di ba? Ah, isa yan sa tutukuyin ng ating ah, ah, Senate hearing. Para lumalabas na there, there is no failure of intelligence. Kasi may mga ah, naunang balita na patungkol dito, may mga balak silang gagawin. Pero yun nga, baka mayroong failure to appreciate an- intelligence.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang umaga.